Ito nga kami, mamamalengke kami na. Aga-aga na yung mamamalengke. Kasama ko ang aking asawa. Wala akong ginagawa kundi ito. Video-video lang si Inday. Maganda ngayon yung panahon, walang ulan. Sa hapon lang ulan kaya bilisan na natin mamalengke. Ito na nga kami guys, sasama namin sa San Isidro. Doon kami mamamalengke sa San Isidro. Kasama namin yung aming aso na si Jess. Number one namin kasama yan sa araw-araw. So si Inday wala namang ginagawa, video-video lang. Habang si Mr. ay nagda-drive. Ganito yung kalsada papunta sa Isidro. Okay pa dito banda. Nakakatakbo pa ng maayos yung motor namin. Pagdating dito, ayan po gaano kasira yung daan dahil sa mga dump truck na dumadaan. Hindi ka talaga makakita ng magandang kalsada dito sa San Isidro. Sa dami ba naman ng sasakyang dumadaan. Dito na kami sa palengke. Bumaba si Mister para bumili ng wrapper. Ito yung palengke ng San Isidro. Ayan. Dito kami namamalengke sa araw-araw. Dito pala kami bumibili ng kamote at saging. Mura lang yung saging nila. Tsaka pag maraming binibili mo, may discount si Kuya. Ayan ang si Happy namimili ng saging. Ito na kami. Nakapamili na kami ng kamote at saging sa paninda para mamayang hapon. Habang nag-aantay kasi namimili pa si Mister ng mga kailangan niya sa paninda. Punta na kami ng Double L para bumili ng ulam. Bumili lang kami ng gulay. Gawin namin chop suey. Lagyan namin ng atay. Pauwi na kami guys. Hindi ko pala namalayan. Naka-on pala yung camera. Sa iba pala nakatingin yung camera ko.
Hindi ko napansin to, guys. Yung camera ko pala kung saan saan naka-on kasama. <laughs> Eh, okay na yan. Lumipat siya? Guba na naman yung mga gulong nun.
Dugay na to si repair.
Eh, hayaan ko muna siya dyan.
Nag-anuhan na, nagbalik-balik itong isa. Junjun.
Hmm?